Well,
May nakita ko, sir, may nagse-celebrate eh.
mainit ba to, partner? Mainit na selebrasyon.
Mainit. Mainit na selebrasyon.
Oo.
<laughs>
<laughs> Kasi daan-daang mga bata sa Davao daw ang nakisaya sa birthday celebration ngayon ni Pastor Apollo Quiboloy.
Ay, wait. Tanungin natin, hanapin dito natin. Phil, nandiyan dyan ka ba, Phil? Taga Davao to eh. Kasi wala tayo masyado nakikitang ano. Tawag dito. Uy, bakit yung...
Puro bata ha, ang partner, ang nag-celebrate.
Oo.
Suot daw ang All We Need Is Love.
Huh?
All We Need Is Love. O ba't naging...
Malabo yung camera ko eh.
Ayan, ayan. Oo, malabo yung camera ni attorney.
Bakit? Oo, may time talaga malabo ito. Nakikita ko. Tapos yun, linaw.
No.
Diba?
Be, sige nga. Paayos nga ulit. Yun. Okay.
Ay, okay na. Bakit pagkamay mo? Parang, may, ano may hawak ni ano?
Parang nagba-vlog na yan, partner eh. Di, pag ganun. O, di ba mag-iiba yung mukha ko? O, di ba?
Hindi.
Ayun pa rin. Ako pa rin.
Ay, gwapo pa rin.
Ako. <laughs>
Hindi, partner. Parang, di ba? Parang hinimas niya lang. Merong milagro.
Hinimas lang. Oo.
Ang galing.
Talaga.
Kaya talaga, pinag-uusapan lang natin si Pastor Quiboloy para may milagro kagad yung kamay.
Oo, ibang klase.
Grabe.
Talagang binabanggit lang.
Yan.
Talagang nagkakaroon kagad ng
Oo. Ano, biglang luminaw ang lahat.
binanggit mo kanina na. <laughs>
Pero anyway, tanong natin, partner, kasi wala ako masyadong update dito.
Oo.
Ang news lang na nakita ko dito, sabi, ano, Quiboloy on the run, but cash keeps coming as gifts for his 74th birthday.
Mm-hmm.
So, may dumarating pa rin pera.
Kanino galing yun?
Sa mga members siguro.
Oh.
Parang nakasanayan na yata nila kasi ang...
Every year, ganun yung regalo nila, pera.
Oo, partner. Kasi parang ang sabi dito, kapag nagbe-birthday si Pastor Quiboloy, talagang ano, nagkakaroon ng fundraising. Fundraising talaga or may quota pa yata, tito, partner.
Oo.
Kaya dagsa yung pera.
Di ba? So tanong natin kay Phil, Phil, nandiyan ka ba? Kasi malaman talaga natin. Kasi kung Davao yan, mababalita sa Davao yan, partner.
Mm-mm.
Sa ano ba natin? Sa RMN natin sa Davao, meron bang balita?
Wala naman eh. Kasi siguro dahil wala si Pastor Quiboloy. Hindi.
Pero yung mga tao, nagse-celebrate sila.
Oo.
Tama ba, mga kayubi? No. Parang may nabalitaan ako na nag-aano sila, nagse-celebrate sila, pero wala si Pastor Quiboloy, partner.
Mm-mm.
So, minsan, di mo alam, ano sabi mo, partner, yung love, ano?
All we need is love. Yun ang suot-suot na t-shirt ng mga bata.
Ah.
Oo. Sa pagdiriwang ng ano to, ng kaarawan ni Pastor Quiboloy.
Kaso wala si Pastor.
Nagkaroon din ng parada, partner. Mayroong makukulay na booth ng cotton candy, tinapay, libreng Diyos.
Oh.
May popcorn pa, ice cream, at iba pa na unlimited yan ha.
Mm. Uy.
Para sa baka dito na pupunta yung binabanggit mo ng mga donations, yung mga cash donations.
Ah.
Oo.
Siguro.
Nakisaya rin ang mga bata sa inihandang parlor games para sa kanila at nagbigay din ng dambuhalang cake.
Mm. Mm.
Nagbigay din ng dambuhalang cake ng butihing pastor.
May nagbigay?
Si mismo si ano, partner.
Si Pastor Quiboloy?
Oo.
Di nga, totoo.
Oh, eh, yun ang sinasabi rito sa balita na binabasa natin. Eh.
So, kung galing kay Pastor Quiboloy yan, sino ang tumanggap?
Eh, nandyan lang si pastor ng cake para sa mga bata, binigay niya.
Oo. Oo nga. Sino nga nag-deliver?
Eh, mga tauhan niya, siyempre.
So, alam ng tauhan niya kung nasaan siya? Oh, obstruction of justice yan?
Yun dapat nilang hanapin. Nako. Oo.
Wala, titingnan kasi, nasa balita, partner.
Huwag niyo lang sabihin kung kayo nag-deliver ng cake.
Ha? O sabi, hindi, pinadeliver lang to.
<laughs> Hindi.
Grab, grab. <laughs>
Lalamove. <laughs> Oh, grabe.
Pero maski na partner, may panggagaling.
<laughs> Iniwan lang to sa
Ah, baka sa ano? Sa bake shop. Baka, sa bake shop.
<laughs>
Diba?
iniwan lang to sa kalsada. <laughs> Tapos doon lang namin pinick up eh.
Mm.
Tunaw na nga ang cake dahil sa init.
<laughs> Oo nga, init pala.
<laughs> Baka sa bake shop, tama.
Oo.
So ang tanong, sino nag-order?
Sino nag-order? Diba? Hindi, sa akin, hindi ko alam.
<laughs> Ay.
Kung babasahin ko to, partner. Kasi unang-una, sanay sila.
Oo.
Sanay si Pastor Quiboloy na talagang sobroso yung celebration, partner.
Oo, yung celebration.
Kasi, sinasabi nga dito, ang politiko, eh talagang pumupunta sa lugar niya pare to celebrate his birthday partner.
Meron nga ako nakita rito noong 2023 ata. Ang daming mga sinasabi, oh. Mga bisita.
Sige nga, partner.
Oo, noong 2023 to. Pinuri ang kaakit-akit na venue. Huh?
Oo, partner, alam mo, di ba?
Noong 2023, pinuri ng mga bisita ni Pastor K ang venue kung saan isinagawa ang birthday celebration ng butihing pastor sa lungsod ng Davao. Ang ganda nga, partner.
Oo, partner. May Disneyland style pa nga daw yung kanila eh.
2023 to, ha? Oo. Nagagandahan ng mga bulaklak gaya ng orchids, roses, bougainvillea, gumamela, kalachuchi, ay wala. At iba pang design.
Wala, wala.
<laughs> Ng 2023 to, ha?
Oh.
Oo.
Oo, hindi naman ngayon. Pero partner, syempre, hindi siguro kasing bongga yung birthday niya ngayon.
Hindi nga. Oo.
Kasi, hindi nga siya makalabas. 'Di ba?
Oo.
Oo. Pero syempre, partner, sanay si Pastor Quiboloy na tumatanggap ng sobrosong regalo.
Oo.
'Di ba? Syempre, mula sa politiko, mula sa kanyang mga miyembro, nagbibigay nga daw ng pera, parang, yun na nga, kota nga.
Busog at walang pagsidla ng tuwa ang mga kabataang nabigyan ng pagkakataon na muling makisaya sa birthday celebration ni Pastor Apollo C. Quiboloy sa Davao City. At live mula sa Davao City, si Margot Gonzalez magbabalita. Margot, magandang gabi.
Hi Angel! Magandang magandang gabi sa inyo dyan, sa lahat ng ating mga nasa studio. Alam mo, ngayong araw nga ay birthday ng ating pinakamamahal na pastor. At alam mo ba, dahil itong April 25, itong tuwing April 25, ay hindi lamang ito birthday ng ating pinakamamahal na pastor, kundi birthday din ito ng mga milyong-milyong mga kabataan sa buong mundo. Ganyan kalapit yung puso ng ating pinakamamahal na pastor sa mga milyong-milyong mga bata na kahit ultimo ang kanyang birthday celebration ay talagang inilaan nila o inilaan niya para sa lahat ng mga bata. Dito nga sa Davao City, Angel, dito sa KJC Compound, particular dito sa loob ng cathedral, ay makikita natin sa ating likuran ano, na talagang busy-busy yung mga bata ngayon sa pagtanggap ng mga naglalakihan nila mga regalo mula mismo yan kay Pastor Apollo C. Quiboloy. Kanina, Angel, nag-start yung ating celebration dito sa KOJC compound sa pamamagitan ng parada na naging hudyat nga ng ating pagsisimula ng birthday celebration. Yung mga bata kanina nakasuot ng All We Need Is Love t-shirts at may mga bit-bit na mga balloons. Ngayon, marinig natin sa ating likuran, Angel, na yung mga bata ay talagang papunta na ngayon sa pag-blow ng malahigante o dambuhalang cake na inalaan ni Pastor Apollo C. Quiboloy para sa kanilang lahat.
Kanina din, after ng parada, Angel, nagkaroon tayo ng pa-parlor games para sa mga bata. Merong mga nasa Team Pink na
Oo.
Oh, tapos ano pa ba? Ang mga bisita niya noong nakaraan, partner, eh, siyempre, nandiyan dyan si ano, si Pangulong Duterte.
Oo.
Tapos nabanggit pa rin si Senator Bato, si Senator Bong Go, Senator Francis Tolentino, at saka si Senator Mark Villar.
Nandun din. Mhm. Oo.
Yan ang mga kasakasama niya. At kapag ka daw nagbe-birthday si Pastor Quiboloy, eh, yung mga pastorals niya talaga, may mga task na dapat gawin para sa kanya.
Ano naman yun?
Ay, hindi ko na alam kung ano yung task, partner. <laughs> Diba? Basta may mga task, kumbaga naka-assign task na gagawin. Siyempre, to please Pastor Quiboloy, eh, birthday niya eh. Diba? Yun yun. So, talaga extensive daw, oh, na magkaroon ng fundraising para sa kanyang birthday. Oh.
So, ang ibig sabihin, ang budget ay galing mismo sa kanyang, ano to, mga miyembro.
Oo. Saka may nagre-regalo din siguro ng mga pagkain, partner, syempre. Pastor Quiboloy eh. Di ba?
Mm.
Yun yun. Pero, ano ba ang pinapakita dito sa pagse-celebrate ng birthday niya kahit wala siya, partner? Does it show na kahit ano pang meron kayo, may warrant of arrest kayo, ang simbahan namin, hindi apektado? Pwedeng ganon.
Mhm.
Or, ipanamumukha ba na kahit anong gawin ninyo, mahirapan kayong arestuhin si Pastor Quiboloy? Pwede bang ganon? Diba? Kasi, bakit? Eh, kahit na ano pang mangyari, eh, nakakapag-celebrate pa rin kami.
Mhm.
Diba? O, may dambuhalang cake pa. Tama ang basa mo, partner, ha?
Oo, may dambuhalang cake daw, ho daw.
Galing! Oh, kay Pastor Quiboloy. So, ito ba, mga kayubi, pakiano lang ha, kung tama ang aking pagkaka-analyze. Ito ba may panunuya sa mga otoridad? What do you think, partner? May panunuya ba
Well, ay hindi siguro dahil lang, partner.
na kailangan nila i-celebrate kahit anong bang mangyari?
Oo. Ito'y naging kagawian na at tradisyon at bilang leader nila, partner.
Tradisyon. Kasi parang fiesta every year.
Oo. Oo, kahit ganun pa man ang sitwasyon siguro ng pastor ngayon, may kinakaharap na kaso, siguro hindi siguro naging ano yun, partner, no? Dahilan na para hindi nila i-celebrate ang ano to, kaarawan ng kanilang leader.
Kasi hindi sila naniniwala sa ikinaso kay Pastor Quiboloy.
Oo.
'Di ba? So, ito nga eh, 'di ba? Kasi since nasanay sila yearly. So, pero partner, kasi kung Kung walang, tingin ko may basbas talaga to ni Pastor Quiboloy. Kasi kung nagbigay siya ng dambuhalang cake, so may basbas siya. Hindi natin alam kung nakakapagbigay pa ba siya ng order para magkaroon ng quota sa pagpa-fundraising. Kasi meron pa eh.
May celebration pa.
Diba? May celebration pa, saka dating ng dating yung pera eh.
Oo. Oo. At saan naman manggagaling yung pondo nito, di ba?
Kahit wala na siya.
The Justice Department says fugitive doomsday preacher Apollo Quiboloy remains in the Philippines. The DOJ adds Thursday, April 25, prosecutors already filed a motion for a hold departure order against Quiboloy and that he is already on the Bureau of Immigration's lookout list. Quiboloy's former followers claim the group's fundraising efforts continue unabated in the Philippines and abroad. Reynita Fernandez, a former follower, says KOJC street-level solicitations are ongoing in Singapore, masquerading as charitable endeavors. Former KOJC member Faith Kilion says the fundraising is relentless, as the practice is the default mentality in the group. They say KOJC workers raised funds as gifts for Quiboloy, the self-proclaimed Son of God, in time for his 74th birthday, April 25. His birthday celebrations featured elaborate floats, parades, carnival booths, and performances. Thousands attended, including prominent political figures.
Saka sino pa mag-uutos?
Mm.
'Di ba? So, eh sa akin nga, feeling ko lang para siyang ano, para siyang panunuya. Sa akin ah.
Oo.
Ewan ko sa mga iba nating kayubi kung anong basa niyo sa akin. Panunuya na para bang, wala kayo. You can't beat me. Parang ganun. Parang hindi niyo ako kakayanin. 'Di ba? Ito oh, birthday ko pa oh. Dami pang tao nagse-celebrate.
Oo. Ay, nasa sa kapulisan na yan, partner, kung paano nila ngayon hahanapin, di ba?
'Di ba?
At iharap si Pastor Quiboloy sa mga kaso na meron ito.
Eto nga, partner, sabi ng NBI, nagmo-monitor daw sila dito na possible sightings of Quiboloy on his birthday.
Mm. Oho.
Eh, binalita nyo oh. Nagmo-monitor kayo, di hindi yan lalabas. <laughs> Diba?
<laughs> Alam na ni Pastor.
Hindi, na nag-aabang kayo dyan. Sige, titignan-tignan niya ngayon dyan kung may drone, partner.
Oo.
Hindi na yan lalabas. Diba? Mm. So, saka, nandun kaya yun, partner?
Kaya nga, partner.
Sa Glory Mountain niya o kaya sa Prayer Mountain niya. Pero partner, ang DOJ magre-request na yata ng hold departure order sa RTC.
Eh,
And I believe the prosecutors have already filed their motion, no, to issue a hold departure order. These are normal legal processes that the prosecutors are very used to. So once you have a respondent or an accused that is a flight risk, especially given the resources that this person has, Then the prosecutors are very diligent in making sure that that doesn't happen. No, that the accused is able to leave the country without actually facing the allegations in the proper forum.
Para sa case niya. So, syempre, sabi nga ng DOJ, hindi nila papayagan, syempre, na makaalis. Diba? Pero, kailan pa ba nagkaroon ng warrant of arrest?
I think last month. Oh. Dito yan.
Pero, oh, good move. Diba? Na magpa, ano sila ng hold departure order. Para hindi na makalabas. Pero syempre, sabi nga natin, kung sa iba lalabas, backdoor, hindi niya rin makikita yun. Diba? At kung aalis siya noon pa. Diba?
Ang tanong ko, gaano ba kahirap na para hanap kung saan nagtatago si Pastor Quiboloy at para hulihin? Sa ating mga kasi kung simple, ordinaryong tao, partner, ang bilis nilang matuntun eh.
Okay.
Kahit ginawa pa yung krimen sa ibang lugar, nahuhuli, di ba? Doon sa kung saan to nagtatago. O paminsan din, pag talagang napakahirap, nagbibigay sila ng reward. Di ba? Para meron silang makukuhang impormasyon o may magtuturo.
Naku, partner. Iniisip ko yung reward na yan. Bibigyan na ba nila ng reward ang ulo ni Pastor?
Oo. Oo.
Peso?
Depende yan.
Eh baka pag nakita siya, mas malaki ang maibigay ni Pastor.
Oo. <laughs>
<laughs> Di ba? Mas mayaman si Pastor eh. Di ba? O, doblehin ko yan. Di ba?
O di, wag ko, tahimik ka. <laughs>
Tahimik ka, doblehin ko yan. Di ba?
Wala din mangyayari, tama.
Mm-mm.
Oo.
So, ang sa akin, partner, tingin ko, bakit nahihirapan sila?
Oo, yun din ang partner eh.
Okay. I-analyze natin. Siyempre, nandiyan yung mga kayubi natin, ha?
Oo. Not only Quiboloy partner, even other ano partner mga pugante, si Bantag.
Pati si Bantag.
O, si Bantag may ano na ngayon. Meron na siyang reward, di ba?
Ay, sorry. Hindi ako updated sa reward niya.
Oo. Oo, parang meron ata, di ba?
O, yung baka kayanin, hindi siya kasing yaman ni Pastor eh.
Tama ba? Oo, ba? Oo, tama.
Baka, hindi sa akin ganito.
Oo.
Mga kayubi, tulungan niyo ako mag-analyze with this, especially yung may mga alam sa pag-aresto-aresto. Sa akin, kung bakit nahihirapan, kasi merong tumutulong.
Anong ibig mo sabihin? May tumutulong.
Ibig sabihin,
Tumutulong na sa posisyon.
kung meron,
Tumutulong, oo, na may ano partner, na may poder, may kakayanan.
may kakayanan. Halimbawa, ganito partner. Ito lang nga mga kayubi, please help me.
Oo.
Baka kasi mali yung analysis ko. Halimbawa, partner, ikaw yung ikaw yung naghahanap.
Oo.
Ikaw yung naghahanap.
Oo.
Siyempre ngayon, yung info mo, ibabato mo ngayon kay Police 1.
Okay.
Kay Police 1. Eh, hindi mo alam kung si Police 1 ay loyal sa trabaho niya o loyal kay Pastor.
Mhm.
So, di ba, ganito yung sa mga pelikula eh.
Oo.
Hindi mo na alam pala, yung itong pulis na pagtitiwalaan mo, yung pala, eh kanang kamay, nung huhulihin mo.
Okay.
So, tip agad. Oh, pupunta si ano, kahit nga kay Bantag, baka pwedeng ganun eh.
Mm.
Huhulihin ka, nandito, lalabas.
So may nagtitimbre.
May nagtitimbre.
Oo. Nagli-leak yung information.
Oo. So, mas magaling ang intel <laughs> nung huhulihin.
Eh kung ganun pala, partner, ang nangyayari, eh talagang mahihirapan sila na hanapin.
Diba? Di, sinabi nga ni ano, partner.
Oo. Kasi plano pa lang.
Ni Davao Regional Police Officer, partner.
Oo.
Police Regional Director.
Oo.
Sabi niya, di ba? Ay, magka-birthday pala sila.
Ni
Ni Davao Regional Police Regional Director ng PNP.
ngayong araw din.
Oo, magka-birthday sila. Alam mo kung bakit? Di ba?
Mm.
Binanggit ko na to sa inyo mga kayubi. Magka-birthday sila. At si Davao Regional Director, hindi na siya minsan umuwi sa bahay nila kasi nakikiselebrate siya sa birthday ni Pastor Quiboloy.
Mm.
Eh, Regional Director yun, partner.
Ng regional office ng PNP Davao.
Ng Davao. So, kahit sabihin mo na ayaw ka namin paghinalaan sa loyalty mo, partner. Pero kung naging close ka kay Pastor, maiisip at maiisip na pwedeng loyal ka kay Pastor.
Mm.
'Di ba? Maiisip lang naman, 'di ba? Eh, lalo na ngayon, mga kayubi, hirap hanapin. Ang sabi niya pa, partner, sa dami ng kaibigan ni Pastor, sa laki ng logistics ni Pastor, mahihirapan talagang hulihin. O, eh doon pa lang, di ba? Sabi ko nga parang suko na siya. O, so paano pa? Sino pa ba ang pwedeng asahan na hindi kaalyado ni Pastor Quiboloy?
Mm.
Di ba? Yun lang. So yun yung mahirap doon.
Yan.
Paano kung yung ibang mga pulis doon close sa kanya? O baka nakatikim pa ng ano. Ay, hindi ko masasabi ha. Baka lang, baka lang. Kasi nga, si Davao Regional Director naman yung nagsabi na nag-share sila sa birthday celebration. Doon siya nakiki-birthday. O, eh ano iisipin natin sa ganun, partner? Di ba? So, doon yung tingin ko, bakit siya medyo mahirap.
Mhm.
Di ba? So, yan. So, yan. So, but anyway, ano kaya naiisip ni Pastor Quiboloy ngayon na birthday niya?
Ano kaya ang wish na?
Ano kaya wish niya? Di ba? Make, ano sabi niya, partner? Ano yung t-shirt?
Oo.
Ano yung t-shirt ng mga bata?
We need love.
We need love, ano?
Oo, tama ba yun?
All we need is love?
All we need is love. Tama. Pwede ba kantahin?
Diba?
All we need is love.
So, yun lang mga kayubi. Sa akin kasi, with this, na hindi nahuhuli yung dapat hulihin, lumalabas parang ang hina ng PNP.
'Di ba? Parang ang bagal. Well, anyway, ang NBI nandiyan na rin, di ba? So, dapat tingin ko talaga, yung makakasama niyo magtatrabaho on this, talagang siguraduhin niyo na hindi magli-leak.
<laughs> Paano nila masisiguro, partner?
Diba?
Kaya ano din yan eh, challenge din yan eh sa Department of Justice, di ba?
Oo.
Nasa sa DILG na rin, sa ating kapulisan. O, sino ba? Sa DILG. Oh. So talagang ano din yan, partner eh. Challenge yan dun sa mga, lalo din yung mga pulis, hindi sa kanila ibinigay itong mission. Di ba? May mga ganun yan eh, di ba? Kayo ang sa inyo namin ibibigay para hanapin. Eh kung may mga ganong klase mga nangyayari, eh talagang, eh parang ano lang, partner sila.
Naki ano yan, PNP chief ngayon, Marbil.
Kay PNP Chief Marbil.
Nasa kamay niya yan. Di ba?
No, partner?
Hanggang bukas, magkita at magkarinigan tayo. Ako po sa Tony Clay Cash, nagpapalalang, huwag tulugan ang inyong karapatan.
At Radyo Man Rod Marcelino, mga kasama.